Bureau of Immigration. Oh, yan na.
Aha, hindi raw nabibigyan ng ibang ahensya ng pamahalaan ng pagkakilanlan or anumang uh, document ng mga dayuhan na nabibigyan nila ng visa. Oh, Tanungan natin kung totoo ito. Nasa linya ng aming telepono si uh, Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval. Ma'am Dana, good morning. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V Network and Radyo Pilipinas. Good morning, ma'am.
Good morning, Kong Erwin, Aljo, magandang umaga po.
Morning po.
Totoo ba itong nakakalap ko na balita, nasasagap ko na, di ho ba, napakadami mga ahensya na ngayon nagbibigay ng visa.
Hmm.
May Retirement Authority, merong Board of Investment, merong uh, uh, PESA, merong uh, C E S A, merong SOBIC, may Clark, may APECO, kung ano-ano pa.
Investor. Student. Hmm.
Pero ang problema daw, ma'am, hindi yata kayo binibigyan ng biometrics para ma-monitor ninyo kung nasaan na ito mga tao na ito na pinagbibigyan ng visa.
Hmm.
Is this, is this true? Ayon lang po sa aking bubwit, ma'am.
Well, well, ito po ay hindi sila required to uh, be registered under the Bureau of Immigration based on the charters po ng kani-kanilang mga batas. So ito po halimbawa ang mga economic zones po, they are not required to get the A C R I card. Um, although there are some that um, require their uh, applicant to get the A C R I card, but it's not in their respective law.
Mm.
Kasi may sarili, parang may sarili po sila na charter nagsasabi that they can issue.
Oh.
Um, ang nakikita po natin, um, uh, yung derogatory record ng foreign national, kung ang foreign national nagpapacheck, ay ang rather the, um, the issuing agency po, nagpapacheck sila ng derogatory record sa atin before they will process the application for their visa.
Pero ang, ang tanong ko dito, Ma'am Dana, is there a way to monitor yung activities, yung movement ng mga tao na ito? Kasi kung wala po kayong mga records nito, eh wala naman silang uh, kakayahan like the Bureau of Immigration na meron kayong mga intelligence, may mga surveillance kayo. Sila, wala silang ganon. Paano na ma-monitor yung activities ng mga dayuhan na ito matapos sila mabigyan ng visa?
Well, to be honest, it's more difficult for our intelligence division to monitor this because
Eh, sabi ko sa'yo.
Ang hirap, no?
limited yung information that we have already since the Bureau is not the one who processed the applications for this.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's why we get information then from the issuing agencies po about this.
Mm-hmm.
Kung merong mga persons of interest, but essentially, the primary po talaga is the issuing authority and then yung immigration po papasok kapag ka merong mga immigration violations na nakikita.
Yun lang. Pag may violations lang, mache-check nila kagad yan.
Nako, nako.
Tsaka na nila i-intercept, i-hold.
Otherwise, kung wala, at saka ang balita ko ba ba, Ma'am Dana, kunwari nabigyan sila doon sa CEZA, sa Cagayan, or sa Subic, nakakapunta sila ng Metro Manila by Aljo.
Oh. Okay. Oh. Oh.
Hindi ba, ma'am, tama po, uh, correct me if I'm wrong, pag binigyan ka sa Cagayan, dapat doon ka lang sa CEZA, sa loob, paikot-ikot. O nabigyan ka ng Subic, hindi ka pwedeng lumabas sa Subic at mamasyal ka rito sa mall sa Metro Manila. Tama po ba ang pagkaintindi ko, Ma'am Dana?
Kung sa mga batas nila, they are allowed po to go out of their uh, economic zones, pero they are not allowed to work
Oho.
Oh.
outside or live outside the economic zones.
Mm. Ah, daming loophole sa batas.
But for
Oh, yun ang...
Oh.
tourist purposes, they can go outside.
Kasi may may balita ako, sabi ng aking uh, spy, nabigyan daw pero nagtatrabaho sa Pogo dito sa Metro Manila.
Aha, spy.
Nabigyan doon sa sa ewan ko anong anong Zion, Ceza, Peza.
Cagayan. Saan?
Oh, nandito,
Pero, nagtatrabaho.
Yan,
nandito. Hmm.
Nako.
Yun ang problem.
yan po kung yung ilan na na-observe ng mga operatiba po natin na nakikita na abuso po ito at lumalabas po doon sa supposed area na pinagtatrabahuan lamang nila.
Nako. Nako. So talagang ika nga bugbog na bugbog ang Bureau of Immigration na ang daming babantayan, eh wala namang capability kasi wala sila mga record by Aljo.
Hmm.
Hindi naman sila binigyan ng mga issuing agencies na ito uh, para ma-monitor itong mga tao na ito. Ang nakakatakot kasi dito, Ma'am Dana, we do not know kung nasaan na ito mga ito. Kung ito ba ba'y talaga nagtatrabaho lang dyan sa loob ng uh, ma- ma- economic zone o sila sa Pogo o baka mamaya espiya na ito, palakad-lakad yan, malay natin, hmm.
E- economic zone.
nandyan na pala. Uh, na nakapasok na ng Malacanang, nakapasok na ng Camp Aguinaldo.
Kampo.
Yun ang uh, delikado doon, Ma'am Dana.
Ayan.
Yes, Kong, and talagang ano eh, yung responsibility over the economic zone area kung saan po sila falls dun sa issuing authority.
Hmm.
And it's really difficult for us kasi makikita natin na uh, how can you regulate the area when kami po immigration are not, uh, uh, we have jurisdiction over that area, but just the individual.
Ano lang pong visa ang namomonitor ninyo, nabigyan nyo po ng visa? Anong klaseng visa lang ho yan?
Tourist.
Student, tourist, ano pa ho?
Um, we have a lot of um, types of visas na ini-issue. Karamihan po is with the Bureau of Immigration. We have residence visas, non-immigrant visas po, kagaya ng working, studying, um, uh, and other such um, visas.
Hmm.
But there are other government agencies po na may kanya-kanyang mandato. And marami pa pong parating kasi marami din po mga bagong batas na uh, nabigyan ang ibang mga ahensya um, ng powers to issue.
Balik talaga sa immigration to, Kong. Immigration talaga magmomonitor.
Da, de, dapat talaga i-centralize.
Centralize.
Will you agree with me, Ma'am Dana, if I say na Uh, mas okay sa inyo kung centralize ang pagbibigay ng visa and that will fall under the Bureau of Immigration para sa U S.
Ayan. Isa lang.
The United States uh, Immigration and Border Patrol uh, or under sa Department of uh, State, di ba?
Mm. Control. Mm.
So dito under the Department of Justice. Will you agree with me, ma'am? Mas maganda siguro isa na lang at uh, ang magbibigay kay retirement yan, kailangan dumaan muna sa Bureau of Immigration, retirement, investor, et cetera, et cetera. Ma'am Dana?
That we, that could be kong lalo po ng ating mga uh, legislators. Actually, yan po talaga ang gusto din ng international community
Mm.
Hmm.
So, yun pala, oh.
um, sa mga ASEAN meetings natin to have a single um, window uh, for all uh, visa applications.
Ayun na. Centralized. Uh-huh. Uh-huh. Uh,
Although it's beyond my pay grade siguro to comment, but
Tama.
uh, ako.
tingin natin talaga malaki po yung maitutulong natin nito, at even at least dun sa monitoring aspect, centralized ang monitoring sa immigration.
Uh,
For database, rec- yung records man lang ng mga foreign nationals, centralized po yung database.
oo. Oo. Opo. Siguro, siguro maganda na lang yung mga agencies na yan, mag, uh, mag-file sila doon pero upon the approval of Bureau of Immigration, kasi ang immigration has the authority and has the power, manpower to check.
Oh. Yun.
Tama po ba, Ma'am Dana? Eh, for example, gusto ko na mag-retire, punta ko ng P R A, apply ako. Si P R A ngayon, dadalhin sa immigration yung papel. Eh, immigration, pakicheck ito kung okay ba sa inyo.
Yes. Mm.
He is only forty-four years old and he wants to retire.
Oh. Yan.
Siguro mas magandang ganon, Ma'am Dana, ano?
May batas na bago.
Isa na lang talaga ang pwedeng mag-say, mag, mag, uh, oo o hindi ng visa.
Mm. Pinakamainam eh.
Tama po ba?
Malaking, malaking bagay po po kasi maka-immigration kung meron mga trends na lumilitaw.
Mm-hmm. Sige, ma'am. Ma- ma- makakatulong ako, ma'am. Pagkatapos po nito, tatawagan ko po yung aking chief of staff para mag-file kami ng resolution na isa na lang, Bureau of Immigration na lang talaga ang mayroong approving authority.
Maganda yan kung resolution yan. Oh. Yan.
Aprubahan mo yan, P R A. Aprubahan mo yan, B O I. Aprubahan mo yan, P E S A, S E S A. Aprubahan mo. Uh, i-deny mo yan, P E S A.
Oh.
I-deny mo, S E S A.
Sila mang-regulate, sila ang magkocontrol.
Sila, sila na magre-regulate.
Okay.
Kailangan mo monitoring.
Monitoring sa kanila na lahat.
Correct, correct. Anyway, maraming salamat po, Ma'am Dana Sandoval, Bureau of Immigration spokesperson.
Tama, tama.
Good morning po sa inyo. Magandang umaga po, Attorney uh, Rivera. This is uh, Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. We're live po sa uh, P T V Network at Radyo Pilipinas Nationwide. Good morning po, Attorney.
Good morning, Sir Erwin, Sir Aljo, at sa lahat ng nakatutok at sa tagapakinig ng Punto Asintado.
Good morning po.
Magandang umaga po.
Ay, salamat po. Opo. Ba, sir, mabilisan lang. Ito pong uh, uh, na nasagap namin at sabi nga ng immigration, hindi raw po sila nabibigyan ng mga anuman documents uh, ng mga or like biometrics ng mga binibigyan ninyo ng retirement visa ang Bureau of Immigration para sana ma-monitor nila ang whereabouts ng mga ito kung kinakailangan, matrack down po nila kung talagang uh, sila ba ay retired na o baka nagamit lang yung visa nila para makapagtrabaho sa POGO.
Yes, sir.
Wala raw po silang ganun. Is this correct, sir? Di sila nabibigyan ng mga biometrics or any kind of documents, uh, attorney?
Yes, sir. Yung ibang visa siguro, ulitin ko po, ang retirement visa, yung S R R V visa namin, ah, kami ang tumatanggap, initial vetting, pinaprocess, ipino-forward namin ito sa Bureau of Immigration at ang commissioner ang nag-a-approve ng visa.
Ah.
Dalawang beses pa ito.
Oh.
Yung nag-i-implement pa ng visa, yung commissioner or yung authorized representative niya at present yung chief legal, sir.
Mm. So, so ang approval pa rin ay Bureau of Immigration.
Yes, sir. Pero yung ibang visa, ang pagkakalam ko,
Ah.
Yung iba.
lalo na yung mga PESA visa, yung sa-, may sariling charter, yun ang, ah, medyo may, hindi dumadaan sa kanila.
Oh, wala. Oh, wala. Ayun. Ay, yung uh, Board of Investments, may, meron din sila eh.
Yeah.
Na, ganoon din kaya?
Ang pagkakalam ko, sir, ganun ang process. Ang S I R V at saka S R R V. Ganun ang process.
Ah, so dadaan. So yung
Ipino-forward sa B I.
Dadan.
mga yung mga PESA, SESA, ah, kung ano-ano pang pyesa, ah,
Yes, sir. Yan, yan sir, ang sinasabi ni
May sarili charter.
no.
Dana o na may sariling charter na
Yun.
Ah, ay kailangan talaga i-charter change.
sira ang issuing agency.
Ibig sabihin, palitan natin yung charter.
Change. Cha-cha, cha-cha.
Hindi, hindi, hindi.
Yan, yan yung change, charter ng ano.
Hindi yung charter ng konstitusyon.
Uh, ng, yes.
Sila palitan natin yung charter nila kasi hindi na naabuso.
Uh-huh. Yung batas. Yung batas.
Natatawa tuloy si Attorney Rivera sa iyo.
Rep- Republic Act ito, di ba? Uh, attorney, sa kanila. R A.
Tama.
O, sa Congress.
Oh.
Yes, sir.
Magulong kausap itong uh, kapartner ko.
Uh, kala ko charter change na eh.
Pasensya ka na, Attorney Rivera. Eh, kasi hindi pa nag-almusal ito. But anyway, maraming salamat po, Attorney uh, Antonio Rivera ng Philippine Retirement Authority.
Oo.
Good morning po. Assistant National Statistician Emily Pagador. Magandang umaga po, Ma'am Emily. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. We're live at uh, P T V Network at Radyo Pilipinas. Good morning, ma'am.
Morning.
Good morning po, Congressman Erwin, and good morning din po sa ating sa mga nakikinig po.
Alright, ma'am, eh, ito nagkakaproblema. Mabuti talaga, simula nung pumutok itong kaso ni Mayor Guo, nagsilabasa na na naabuso yung mga visas, pati yung late registration, lumabas na rin.
Mm. Mm-hmm.
Ah, ah, doon yata siya, nagpa-late register siya. Pa, meron na po ba tayo mga mechanism para hindi na maulit-ulit itong ganito mga late registration ng mga banyaga, naging automatic Filipino citizen na, ah, Ma'am Emily?
Okay po. Para po sa national I D po natin, uh, we are capturing kasi uh, may mga identity documents sila na sinasubmit.
Mm-hmm.
And ang isa po dito ay ang birth certificate.
Okay.
Mm-hmm.
But essentially, we verify po the authenticity of the birth certificate that's submitted to the national I D uh, doon po sa aming uh, civil registration uh, service. Ngayon po, uh, kung ang ginamit naman nila ay ibang identity document like uh, the driver's license or kaya
Mm.
Oh.
naman U M I D I D, again po, i-check lang din po namin yung authenticity nitong mga dokumento na to at mare-register po sila sa national I D.
Mm. Mm. Mm.
Pero po, uh, we undergo the duplication process ng kanilang biometric uh, data. So sa registration po ng national I D, kinakapture po natin ang fingerprint, ang face, uh, photo nila at pati yung iris scan.
Mm. Mm.
So ito po mga biometric information po na kinakapture natin bago po sila ma-issuehan ng kanilang national I D number, it undergoes the duplication process.
Mm.
So kapag nakita po na merong sa record ng national I D ay may kapareho siya, nafa-flag po namin yon. So yung identity uh, theft na sinasabi natin na, na nababawasan po natin, napapaliit po natin through the national I D system.
Mm. Mm.
Ngayon po, para po sa gamit naman po ng national I D, for example, for the visa application, passport application, lag ini-encourage po talaga namin yung mga ahensya na may mga ganitong services na mag-integrate sa national I D system para po uh, magamit nila yung biometric authentication or yung uh, national I D authentication services to ensure na itong tao to, siya yung kiniklaim niya based on the national I D registry po.
Paano po natin uh, ma-authenticate, ma-verify, ma-ascertain yung pong birth certificate coming from Civil uh, Registrar's Office? Kasi ministerial lang parang sa inyo po eh. Pag na meron pong kopya ang City Hall, halimbawa, tatanggapin nyo lang po. Tama ho ba? Paano natin masisiguro na eh, talaga tama ito, talagang ipinanganak itong taong ito dyan, ito'y Pilipino talaga, ang nanay niya at tatay niya ay Pilipino.
Mm.
Okay, sa ating pong civil registration, hmm.
Ma'am Emily.
may proseso din po sila sa ba- bago tanggapin or i-approve uh, yung sinasubmit ng ating local civil registrars. So, uh, dapat po yung mga dokumento attachments are uh, proper and in place.
Aha.
So, bago po i-approve ng uh, P S A po, finalize yung kanyang registration.
Mm. Alright.
Uh, yun po.
Okay. Emily Pagador, Assistant National Statistician ng uh, Philippine Statistics Authority. Maraming salamat po, ma'am. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po. Thank you po.